Wala pa rin pong tigil ang ulan. Ay sus ko po, ano ka po iyan? Talaga naman pong babad na babad na po ang halaman. Ang mga tao po ay nakakaawa na po at talaga po namang lubog na lubog na po ang kanilang lugar. Ay grabe na po ang ulan. Ay talaga po namang wala pa rin pong tigil eh. Ay katatapos lang po ng bagyong Crising. Ay ito na naman po ang bago na naman pong bagyo na si Dante. At may kasunod pa daw po na panibago na naman pong bagyo. Ay naku po, ay ano ga po iyan. Kawawa naman po ang mga tao. Hmm. Ayan, ay tinyo ga, hindi nangyayari ito dito sa uh, kusina. Ito ay never na nangyari sa kusina ng aming bahay. Ay tinyo. Ayan po oh. Ari po, ang harapan ng aming bahay ay halos ano na. Oh, ayan po oh. Kaya sabi ko nga din sa mami, huwag pa uli-uli. Ngayon lang po nangyari ito. Ngayon lang. Mm. Oh, atay mag-ano pa't bibidyoin ko na may aring laba. Bahang-baha na din ang bahay.
Baha na.
Ay, abot na ang aming kusina. Kaya na po katindi ang bagyo.
Sabi na.
Ayan, hindi po rin nangyayari. Ay, tanyo po, para na rin po kami. Para na pong dagat din. Oh, ayan po, oh, ang aming harapan.
Dagat na.
Ayan po, oh. Ayan po ang harapan namin. Oh, hindi po ako nakatapak.
Hindi na yan. Ay, kanina ay talagang sobrang tubig.
Ayan po ang aming pong labas ng bahay. Lawa na po. Ay talaga naman pong ano, Diyos ko po, ngayon lang po nangyari ito. Na ganito po katindi ang baha. Mm. Mm.
Ayan po ang aking nilutong gulay at talaga po namang naglimas po ng baha ay iyan. O, ayan po ang gulay. Ah, hindi ko po alam kung ano pong tawag din sa niluluto ko. Basta po pinagsama-sama ko at nilagyan ko ho ng pampalasa ay gulay na ho. Basta may mahigo po ngayong tag-ulan. Kain po tayo ng simple po naming pagkain. At pag ganito pong pag-ulan at pagod po anong paglilimas ay talaga po namang masarap pong kumain. Bibisitahin ko po ang garden habang medyo mahina na po uli ang ulan. Uh, titingnan ko po uli, sisilipin ko po kung ano na po uli ang nangyari sa garden. Yun po ang garden. Ako po, ang dami pong mga dahon. Ay, kalat po eh. Yan po ang garden po. Tumigil na po ang baha. Ay kaso po, yan po, ang dami pong mga patak na dahon. Yan po ang garden. Ah, puro po dahon. Yan. Talaga pong ang lakas din po ng hangin. Ako po, humapay na po yung aking atang saging. Yan po. Oh. Yan po. Sana po, eh, ako po. Sana po hindi matumba at may bunga. Yan po, uli. Ah, grabe po, ang daming dahon. Ang dami pong walisin. Okay lang po. Okay lang po yan. Ayan po. Ang dami pong walisin po. Lakas po ng ulan, halos sa puno po ang ano, ang mini pool ng tubig. Yan po, oh. Lakas po ng ulan ay <laughs> puno po ng tubig. Pwede na pong mag-swimming. Ayan po. Grabe po. Hindi naman po ganun kagrabe kaso talaga naman pong at hindi po ng ulan nga. Ah, ah. Ay, talaga pong oh. Ayan, buti po ang aking propagation area. Sa inyo po, okay na okay pa naman po. Medyo may nasira lang po ang ari po ang propagation area ko. Medyo basa-basa din po ang loob yan po. Hmm, ayos naman po. Na, ayos naman po ang aking mga pinropagate na cactusion po. Uh, awa ng Diyos naman, hindi po sila nagsitumba. Ayan, medyo wasak na po yung ilalim ng aking ginawa pong ano, sangga po sa hangin. Ay sa lakas po ng hangin ay halos wasak. Hindi naman po masyadong sirang-sira. Uh, okay pa rin.
Nabilis na naman po ang ulan. Papasok na uli po muna uli ako mamaya-maya na kaunti. Na ano na po. Ayan. Ayan po oh. Talaga pong okay naman po ang halaman. Basang-basa lang <laughs> po talaga. Ah, pagsikat ng araw ay siya ay matindi po. Hindi muna po sila pagdididilig. <laughs> Talaga po todo-todo na po ang kanilang tubig na, na nakuha. Ayan. Um, balik po muna uli ako sa bahay at mabilis na po uli ang ulan. Mamaya po uli ako pag medyo tumila-tila ang ulan. Babalik na muna po ako. Ang lakas po uli ng ulan. Baka po ako madulas. Ah, mamaya po uli ha. Balik na po muna ako.